Guys, hanggang tuhod na ang baha rito.
Oo, oh,
Lubog na mapa nga. Sige, bante na, bante!
Dami ako sa kanahan, ha? Hindi na bumakal ako, pre.
Eh, huwag mo na iinto! Diretso lang! Diretso! Diretso!
Pag huminto ka, wasak.
Putang ina mo, pag binitawan mo yung silinyador niya, pumasok lahat ng tubig niyan. Lang yan.
Hindi na nakamotor yung Move It ngayon, naglalakad na sa baha eh, no?
Yung ano nga kanina, yun, no? Yung angkas, tol. Yung angkas.
Yung ano, Joy?
Sa, sa may ano, sa may tulay. Pero pre, tignan lang kita. Huwag lang na tayo magmotor, maglakad na lang tayo. <laughs> Oo,
Ay, di mo ba makita yung ano mo?
Yung C S mo, hindi mo na nakita?
Yung C S mo na nakita ko, boss. Umubot na nakita.
Hoy! Baliktarin mo muna yung left mo! Baliktarin mo muna yan!
Oh, oh, sino? Lubog na lubog na pangina.
Tayo, ano? Oh, ito. Pagkatapos mo yung ano mo. Oh, tandaan na ako.
Hindi, bente ako.
Taas na ba, no?
Sino dyan pangalan taas niyo?
Taas na, eh, no? Pababa kasi dyan, eh.
Kaya pag ganun pasulong yan eh, no?
Oo.
Tapos gano'n.
Ayun ang Move It, oh. Naglalakad na lang.
Wala yung C S ano, Oscar. Wala. Wala, oh.
Sobra na ba sa Kalentong, gar, eh, no? Kita-kita naman.
Wala, wala, kaya ano, putang.
Sa may, sa may, sa may Jollibee po yan dyan sa ano?